Ako'y nagtataka, ano? Ano kayang karisma meron si Alden at si Kathryn para mahawakan nila sa leeg ang mga kababayan natin?
Oo.
Yung paghanga na talaga ipinanganak ng bigla eh, no?
Oo nga.
Correct. At hindi lang to basta mga katagahanga, pati kapwa nila artista, nakikilig sa kanila.
Oo. Oo. Kilig na kilig. Oo.
Oo.
Ngayon ang tanong, ang dami po nagtatanong sa amin, ano ba talaga? Ano ba ang real score? Eh kami po ang masasabi lang namin, eh, yung katulad ng sinabi ni Alden na what you see is what you get.
Mm.
Ah, meron akong sasabihin.
Ayan.
Ano
Di ba si Alden, welcome na welcome sa bahay ng mga Bernardo.
Oo.
Mm-mm.
Wala na pong question yan na kapag meron pong piging o okasyon sa bahay ng mga Bernardo ay uh, nandoon si Alden, imbitado.
Okasyon, oo. Hmm.
Mm-mm.
Pero hindi pa naiimbita ni Alden si Kathryn sa bahay nila sa Nuvali.
Ay oo nga 'no, parang
Di ba?
Ay.
Yun ang hinihintay ng marami.
wala pa.
Naku, to follow niya yan.
Meron po akong kwento. Kailangan ko pong i-share sa inyo ito sa mga nag-iisip ng kakaiba. Noon pong magkarelasyon pa si Daniel at si Kathryn, isang kaibigan po namin ang nagkwento sa akin. Papangalanan ko.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, may nakakagulat na revelasyon kina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Laman pa rin sa kwentuhan ng mga marites ang kinakikiligan ngayon na tambalang Kathryn Bernardo at Alden Richards. Matapos nga ang blockbuster movie na Hello Love Goodbye noong twenty nineteen na pinagbidahan ng dalawa kung saan inaabangan ng kanilang mga supporters ang sequel ng nasabing pelikula. At kamakailan nga ay kinumpirma ang kanilang baliktambalan na ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga kung saan inaabangan na nga ng mga KathDen supporters. Sa latest vlog nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin kamakailan ay isa ito sa kanilang paksa kung saan pinag-usapan nila kung sino ang source sa kilig ng ating mga kababayan ngayon na kahit sila Nanay Cristy Fermin ay nagtataka din ng husto kung anong merong karisma ang KathDen kung bakit ganun na lang ang pagtangkilik ng ating mga kababayan kina Kathryn Bernardo at Alden Richards na ipinanganak ng bigla.
Okay. Hay nako, eto na po talaga yung kinakikiligan. Alam mo talaga, ngayong mga panahong ito, kapag may nakausap kang mga kabataan, kahit may edad na, isa lang po ang source ng kanilang kilig at kaligayahan.
Oo. Mm.
Of course, Alden Richards and Kathryn Bernardo.
And Kathryn Bernardo, dum- dumating na tayo sa era dati, di ba wala nang masyadong love team, love team. Pero ito parang ibinalik ulit natin yung kilig na inaantay natin bawat araw kung anong magaganap, kung ano na mangyayari sa kanila.
Oo, wala na. Mm.
Ibinahagi nga ni Nanay Cristy Fermin ang mga katanungan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga KathDen supporters, kung ano na nga ba ang estado sa relasyon ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, kung saan sinagot nga ito ni Nanay Cristy Fermin ayon na rin sa kanilang mga nakikita.
Ako'y nagtataka, ano? Ano kayang karisma meron si Alden at si Kathryn para mahawakan nila sa leeg ang mga kababayan natin?
Oh.
Yung paghanga na talaga ipinanganak ng bigla eh, no?
Oo nga.
Correct. At hindi lang to basta mga katagahanga, pati kapwa nila artista, nakikilig sa kanila.
Oo. Oo. Kilig na kilig. Oo.
Oo.
Nakakatuwa.
Ngayon ang tanong, ang dami po nagtatanong sa amin, ano ba talaga? Ano ba ang real score? Eh kami po ang masasabi lang namin, eh, yung katulad ng sinabi ni Alden na what you see is what you get.
Mm.
Ay, oo.
At kung ano po ang nakikita natin, eh di yun na nga. Di ba?
Correct. Eh, pansinin niyo, nakikita niyo ba yung mga video ni Alden ngayon na parating mo naka-smile?
Oo.
Nakangiti. Oo. Iba talaga ang nagagawa ng pag-ibig.
Talagang ano, mm nga.
True.
At saka hindi na sila pumupayag na magkakahiwalay ng kahit isa, dalawang araw.
At merong,
Ay, oo.
Nagkikita talaga.
at may effort kasing nangyayari.
Mm-mm, mm-mm, yung effort talaga.
Oo.
Kung minsan ano, iisipin mo, kinailangan pang mabigo ng isang tao para lamang makita niya na ang ganda-ganda pala ng mundo.
Mm.
May ganun eh, no?
So, totoo.
Tama, oo.
At sa haba-haba ng prosesyon, di ba, akalain mo bang sila rin pala
Oo.
Oo.
sana ang
Oo.
Eh, nung nagtambal sila noong twenty nineteen, di ba?
magkatuluyan? Mm.
Oo, yung Hello, Love, Goodbye.
Sa Hello, Love, Goodbye. Wala yun eh, dahil may Daniel Padilla kay Kathryn.
Tsaka parang napaka-imposibleng magiging sila.
Ay, oo.
Oo, dalang akala natin ay talagang napakatibay na ng pundasyon ng kathniel.
True.
Mm.
Akalain mo naganap yan.
At saka hindi mo maasahan talaga na ipagtagpo sila ng panahon kasi tignan natin, Alden, si Alden Richards, di ba? Talagang may Maine Mendoza noon, di ba? Na talagang pinutaksi ng fans. Tapos si Kathryn Bernardo naman, mayroon siya Daniel Bernardo.
May Daniel.
Mm-mm.
Oo, oo.
Tapos ito biglang naghiwalay.
At saka ito yung ano, ito yung tambalan at maaaring mauwi sa relasyon na wala kang pagbibintangan ng gagamit.
Hindi, oo. Ay, oo, tama.
Dahil pareho po silang sinwerte sa kanilang karera at maswerte rin sa personal nilang buhay.
Ayan.
Kaya pareho silang kinaluluguran ng publiko.
Oo.
At dagdag ko pa na, hindi mo rin pag-iisipan, ang mga partido nila ay hindi maganda ang turingan sa isa't isa.
Oo, oo.
Mm.
Sa huling bahagi nga ng kanilang kwentuhan ay ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ang kanyang bagong nakuhang impormasyon ukol sa madalas na pagbisita ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla dati na ikinagulat ng kanyang mga kasama na sina Wendell Alvarez at Romel Chica. Para sa buong kwento, narito ang video.
Meron akong sasabihin.
Ay, ano yun?
Di ba si Alden, welcome na welcome sa bahay ng mga Bernardo.
Oo.
Mm-mm.
Wala na pong question yan na kapag meron pong piging o okasyon sa bahay ng mga Bernardo ay uh, nandoon si Alden, imbitado.
Pasyo, oo. Hmm.
Mm-mm.
Pero hindi pa naiimbita ni Alden si Kathryn sa bahay nila sa Nuvali.
Ay, oo nga, no?
Di ba?
Yun ang hinihintay ng marami.
Wala pa. Naku, to follow niya yan!
Oo. Meron po akong kwento. Kailangan ko pong i-share sa inyo ito sa mga nag-iisip ng kakaiba. Noon pong magkarelasyon pa si Daniel at si Kathryn, isang kaibigan po namin ang nagkwento sa akin. Papangalanan ko, si Mayora Tates Gana.
Mm.
Hmm.
Oo, na kapag nandoon si Kathryn sa bahay ni na Daniel, nasa sala lang. Hindi uma- hindi nagpupunta sa kwarto ni Daniel.
Ay. Ang galing. Napaka...
Nakaupo lang daw sa sala.
Ay, nandun na siya sa isang tabi.
Napakasimpleng babae. Oo, eh yun siya eh.
Oo.
Di ba yun siya eh?
Oo.
Oo. Kaya yung mga nag-iisip dyan ng kung ano-ano, alisin po natin sa ating isip yon.
Hmm.
Dahil ang totoo, si Kathryn talaga ay isang dalagang Pilipina.
Ay, tama.
Di ba?
Yes. Napak nakakatuwa naman yung kwentong yan.
Oo, oo. Sana welcome na welcome na rin sa bahay ni na Alden si Kathryn isang araw.
Alam mo, darating yan kapag sinagot na ni Kathryn si Ala!
Oo. Ay, i-introduce na.
Nako, yun na yun. Parang ikaw kilig na kilig ng sobra-sobra.
Kasi makikita natin yung picture si Kathryn dinadala na sa bahay ni ano,
Oo.
Oo.
Ipapakilala na dun sa kanyang magulang, oo.
Kay lolo, lola, sa daddy, sa mga kapatid, di ba?
Oo.
Yes,
Oo.
At I'm sure ang pamilya ni Alden ay maligayang maligaya din ngayon, tulad nila Tita Min, dahil andyan si Alden sa buhay
oo.
Yeah.
ng anak nila. Di ba naman?
Mm, tama.
Correct.
Sa mga nagtatanong po, wag po kayo mapagod ha, sa katatanong sa amin at sa sagot namin na hindi pa po kami talaga makapagbibigay ng oo o hindi. Basta abangan na lang po natin dahil kapag katotoo naman yan, ibabahagi po sa inyo ng KathDen.
Ay, oo
Hindi yan
Totoo.
naman.
ipaglilihim sa inyo, di ba?
Tama, oo.
Kung sila na talaga, bakit po kailangan itago ang kaligayahan? Di ba?
At saka pareho sila single na dalawa, 'di ba?
Mm.
Oo, wala naman sabit.
Wala, oh, wala.
Di ba? Kung ang AlDub nga, eh, tumigil na yata eh.
Hmm. Ay.
Di ba? Sa kasasabi na, Kathryn, pumili ka ng lalaking hindi pamilyado.
<chuckles> Correct.
Oo nga.
Ayan, oh, mga ilusyon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!